May huli! May huli! Unang kawil, may huli agad! <laughs> Aber, gano'n kalaki? <laughs> Diba binatak doon? Papunta riyan.
Okay.
Bay. Oh.
Yan. May nagalaw na, may nagalaw.
Ah, dalag.
Wow!
Dalag! So, ang title ng ating vlog na ito, Collateral Damage. Bakit? Yung gagawin natin sa igat, idadamay natin yung dalag. Collateral damage. Welcome to my office. For today's video, tilapia. May bago tayong pamain. Tapos meron din tayong kiwit. Ayan, naka-Richie ang kiwit natin. Isa na namang hunting. Dito ito sa taas ng, alam mo yung bahay namin doon sa baba. Ilaya ito. Spot na pupuntahan natin. Iilaya pa tayo. At doon sa lugar na yon, once pa lang ako nakapagkana. At tingin ko naman eh, may laman, kaya lang hindi tayo makakahuli ng monster. Ito ang lugar na ito, hindi ko pa nakakanaan yan. Kwento dito ng mga doon sa taas, yung dinaanan natin kanina. 15 kilos daw ang pinakamalaki na huli rito. Kaya lang, 20 years ago na yata yun, matagal na. Eh, hindi ako nagkakana dito dahil madalas paliguan ito ng mga tao dito. Sa baba, makikita ninyo, marami mga kubo-kubo dito. Paliguan ng mga tao, siyempre pagka andyan na sila, bulabog ang lugar na yan. Pero, subukan natin maglagay tayo ng tatlong kawil. Ano, Che?
Okay, sige.
Tatlo. Painan natin ang kiwit. Ayan, pero mamaya na siguro pag balik natin kasi pupunta pa tayo sa Ilaya. Unahin muna natin doon para medyo pag madilim-dilim ng konti, saka natin lagyan ito. Tara. Ground zero. Ito yung spot na pupuntahan natin. Yan bato na yan, napakaganda niyan. Itong kawayan dito, yan puro sabitan. Pero parang suspected ko yan, may mga nakatira dyan. Lalagyan ko rin, kaya lang. Siguro aarihan ko kalahating di pa, medyo nakalutang. Baka mahulihan natin. Exciting ako. Medyo excited na ako. Hanggang doon lang tayo, doon sa may kahoy na nakatumba na yon. Hanggang doon lang tayo. Siguro, 15 kawil, marami na. Ang pain natin, 17 lang naman eh. 7 tilapia at merong 10. May 10 kasi.
10 igat na gayat.
10 kiwit na ginayat.
Apo.
Okay, ano, tara na. Let's go. Sa spot na ito, malaking bato. Sa ilalim, hanggang tuhod ko lang oh. Sa ilalim, lungga. Ang gagawin ko, ibibitin ko lang ito, kiwit dito.
Ibibitin ko lang siya rito. Yan lang. Pulupot natin ng konti. Yan. Okay na. Tara na. Baba na tayo. Sa spot na ito, lungga ito sa ilalim eh. Malaking bato. So, isang di pa lang, area ko rin to. Ihatid ko na sa ilalim. Bahala ka na dyan. Patay na yung tilapia. Namatay. Okay lang. Next. Dalawa na tayo. Sa spot na ito, hanggang tuhod ko lang. Dito sa ilalim ng bato na ito may lungga. Yung tilapia ang pain natin. Ayan. Laro-laro lang siya. Ayan. Very attractive kasi sa isda yung ganyan. Palaro-laro lang. Nasa area. So ito, isa ito sa inaasahan ko na may mahuhuli bukas. Next. Tayo. Morning guys and welcome to my office. Pandawin na natin. Simulan natin dito. Actually marami tayong kawil. Doon sa unahan, may 12 yata ako doon o 13. Dito nakaisa lang ako eh. Medyo mababaw pala ito. Pero unang kawil bago tayo umahon doon sa Ilaya, unahin na natin ito. Tingnan natin. Sabi ni Ryan dito, itong kaibigan ko ito matagal na eh. May malaki ba nahuli dyan?
Hmm.
May lungga.
Meron lungga dyan. Malalim.
Kasi kahapon pinuntahan ko, eh hindi naman abot ng paa ko kasi malalim nga. Ang napagtanungan ko lang dito yung nagdadala, pero malalim daw yan.
Malalim.
Pero hindi ko alam na may lungga pala dyan.
Meron, para ko iba.
Ilang kilo ang nahuli?
Aba, ilan sa kay 12 eh.
Ah, boss eh. Pero yung kawil ko, tingin ko parang <laughs> walang huli. Tara, pandawin na natin. Tama na yung ano. Maginaw! Iisa lang kawil natin dito. Eh, hindi pa binatak. Pakiramdam ko walang huli ito eh. Wala. Pakiramdam ko walang huli ito. Paliguan kasi itong lugar na ito. Kaya laging bulabog. Eh. Yan. Ramdam ka. May huli! May huli! Lungga nga!
Oh, malalim yung yun eh.
Eh, parang maliit. Maliit. Tara, doon tayo. Parang maliit lang. <laughs> Parang maliit. Unang kawil, may huli agad. <laughs> Tama, sabi ni Ryan, may lungga nga dyan. O, di ko pa nakikita ito, pero tansya ko dito mga malaki na ang 2 kilo. Malaki na. Jin, nasa iyo yan, ha?
Okay lang.
Nasa iyo banda ang igat.
Okay lang.
May huli nga.
Ba't hindi halatang may huli na?
Mahaba kasi.
Sumaksok na sa tabihan.
Nasa butas. O, doon ka natin. Papatakin ko.
Teka lang.
Baka pag-aw.
Ha?
Baka pag-aw.
Ah, hindi. Alam ko pagpagong.
Bakit?
Hindi lalaban yun.
Hindi ka sa ahon ka.
Nakakahuli din kayo minsan pag-aw.
Oo.
Hindi kaya.
Sige, sundan mo ako. Aber, gano'ng kalaki? <laughs> Maliit.
Maliit. Igat.
Maliit.
Yan ang tunay na igat.
Ayan. Pwede pamain.
Papaan?
Ano yan, kiwit?
<laughs> Ay, di bale, kahit na maliit eh.
Oo, hindi dili.
Tunay ang kwento dyan, may lungga nga dyan.
Meron nga.
Maliit lang. Okay. Unang kawil.
Uwi mo na.
Huli agad. <laughs> Okay. Iwanan muna natin dito. Maraming papapandawin. Tingnan natin. Ayan oh. Sure ball naman siya, di na makakalpas yan. Tara, doon tayo. Mahirap kasi may bit-bit ka papunta doon eh. Medyo malayo-layo pa. Total, di naman dadaan. Balikan na lang natin yan. Tara. Oh, yan oh. Lampag na. Andito na kami. Yung isa wala. Ito. Parang meron ito.
Yan, bagting yung isang yan. Para lang.
Ay, parang wala. Walang huli. Siniksik lang pala doon sa butas. <laughs> Zero tayo sa spot na ito. Tatlong kawil. Kahit isa wala. Ito. Pain pa ba? Okay, wait pa rin. Wala. Wala. Itong isa. Palaro-laro din ito. Wala rin huli. Pero walang pain. Wala pa tayong huli sa spot na ito ah. Itong isa parang wala rin eh. Parang wala rin. Wala nga. Okay. Isang kawil. Ba, binatak doon. Papunta riyan. Ay, are. Binatak papunta riyan. Bay. Sinuot sa butas. Ba, tumawid. Doon kasi sa unahan ha. Doon ka sa unahan. Tumawid.
Ba, ano nangyari dito? Meron dito. Oh, nagkailangan niya dito.
Oh, yan. May nagalaw na, may nagalaw.
Ah, dalag.
Wow!
Dalag! Ah! <laughs> Dalag! <laughs> Ang likot mo. Kung saan mo dinala ang kawil ko ah. <laughs> Sabi ko na makakahuli tayong dalag eh. Oh. Okay.
Basta siya, malaki na siya.
Kahit paano eh, good size. Oh, pwede na. Ayos ah. 1-0. Ah, dalawa na pala. Tingnan pa natin yun. Meron pa doon eh. Ayos! Ano, huli natin, dadalawa. Isang dalag. Ano yung kinukuha mo dyan?
Pako.
Anong luto yung gagawin dyan?
Pwedeng ensalada lang, pwedeng lahok natin sa ginataang dalag, gano'n.
Hindi na tayo nakakahuli ng monster. Kailan dumayo tayo na ibang lugar na... <laughs> Kaya nasa Laguna, lagi nag-uulan doon. Eh, ayoko munang pumunta ng Laguna. Sayang lang biyahe doon. Sa Cavite, pwede pa. Pero anyway,
Hindi naman tayo na zero.
hindi man na zero. Salamat sa Diyos, may huli pa rin. Lutuin natin ito. Isang matamlay na hunting. Pero may huli naman tayo. Dalawa. Igat! At isang dalag. Hindi ko alam kung ano masarap na luto dito, pero dahil maliit lang yung igat natin, masarap ito siguro daing. Daingin natin ito.
Oo.
Daing, tapos prituhin na lang. Itong dalag, ay, ganun din siguro. Masarap ito binilad eh. Pagka biklad natin, ibibilad na konti, mamarinate. And then saka natin lutuin. Tara, medyo tanghali na rin. <laughs> Medyo payat yung dalag ko ah. So anyway, salamat sa Diyos kahit paano may huli tayo. Tara, lutuin natin ito. Let's go! Marami nagsasabi yung abo daw, pinakamabisang pantanggal ng lansa.
Kanin. Tsaka yung mga kanin nito.
Subukan natin. Yan kasi yung pinakasinaunang ginagawa, pero naghanda na rin ako. Ayan. Nagsaing na rin ako. Ay, nagdikit na rin ako para in case na kailangan ng tubig. Papakulo ako ng tubig.
Ito siya.
Ano?
Dadala na siya. Yung mga kanin ng palos.
Ayan, may mga kani siya. Pero subukan natin mamaya pagkatanggal mo ng ano, kani. Tignan natin pagka binuhusan natin ng tubig pagka may matatanggal.
Kung may hihiwalay pa.
Pinaka-effective kasi talaga yung mainit na tubig eh. Pag binuhusan mo at kinayod, eh, talagang tanggal lahat. Ito, shortcut ito eh. Tinatamad si Richie eh.
Dadaingin daw namin.
Maiba naman.
Ay, yung ano, yung dalag. Anong gagawin daw?
Meron tayong parekado doon pako. Pwede natin gataan nyo. Pipiritos lang.
Ay, gagataan pa.
O kaya, pwede piritos na lang bago gawa tayo ng ensalada.
Oo, sabay mo na dyan. Collateral damage na riyan.
Okay, bago gawa tayo ng ensalada pako.
Kung anong ginawa natin sa dalag, damay na siya. Malaman natin kung talagang effective yun. Ngayon, pagka ito'y pumuti, pag binuhusan natin ng tubig, ibig sabihin, may lansa pa. Ate, buhusan mo.
Halos wala na siyang pumuti.
Wala na.
Pag binuhusan na lang natin ang tubig, parang nalutan yung kanyang kaliskis.
So, ibig sabihin, effective din pala yung abo, no?
Oo.
O, meron pa rin naman eh, konti, oh.
Meron. Yung mga singit-singit na lang.
Ang title ng ating vlog ngayon, Catch and Cook. Pero tatawagin ko itong collateral damage. Bakit? Yung gagawin natin sa igat, idadamay natin yung dalag. Yung dalag, yun yung collateral sa damage na gagawin natin dito sa igat. Dadaingin natin, pero bago natin daingin, imamarinade muna tapos ibibilad sa araw mamayang hapon. Collateral damage. Pritong dalag, pritong palos. Mas gusto ko ang dalag. Siyempre, yung ating pako. Kain tayo mga ka-office. Sarap. That's all for today's video. Salamat po sa inyong panonood. God bless. Kain tayo!